Minsan may mga lugar na hindi dapat binubuksan, ngunit paano kung isang gabi, ikaw mismo ang mapilitang pumasok? Mabigat ang hangin sa lumang mansyon. Amoy alikabok at lumang kahoy ang bumabalo sa paligid. Tahimik ang pasilyo, ngunit ang bawat hakbang ay umuukit ng tunog sa sahig na kahoy. Sa dulo, naroon ang pintong kulay abo, kupas at puno ng gasgas. Malamig ang seradura, parang yelo na kumakapit sa balat. Dahan-dahan itong bumukas, na para bang may humihila mula sa loob. Pumasok siya, at agad na bumungad ang dilim na walang hangganan. Ang kwarto ay walang bintana, ngunit may mga kandilang umiilaw mag-isa sa bawat sulok. Ang mga dingding ay may bakas ng kamay, kulay abo at tila nakaukit sa mismong semento. Naramdaman niya ang malamig na hangin na humahaplos sa batok, parang may humihinga sa kanyang likuran. May narinig siyang mga bulong, mabagal at paulit-ulit. Hindi niya maintindihan ang mga salita, ngunit malinaw ang bigat ng pagbabanta. Biglang nagsara ang pinto sa kanyang likuran, malakas at mariing parang hatol. Napalingon siya, ngunit wala nang nakikitang daan palabas. Sa sahig, unti-unting lumilitaw ang mga pangalan, sinusulat ng mga daliring hindi nakikita. Isa-isang naglalaho ang liwanag ng mga kandila. At sa huling sindi ng apoy, nakita niya ang mukha, maputla, walang mata, nakadikit lamang sa dingding at nakatitig sa kanya. Ang malamig na hangin ay biglang sumingaw mula sa sahig. Parang may humihigop pababa, tila ba ang sahig mismo ay may buhay. Napaatras siya, ngunit ang bawat hakbang ay tila mas humahaba ang distansya. Hindi niya maramdaman ang gilid ng kwarto, para bang lumalawak ang espasyo sa bawat segundo. Muli niyang narinig ang mga bulong, ngunit ngayon ay mas malinaw. Mga tinig ng lalaki at babae, magkahalo, nagsasalita ng mga pangungusap na hindi niya kilala. Ngunit bawat salita ay parang sumasaksak sa kanyang dibdib, nagpapabigat ng kanyang paghinga. Ang pangalan niya ang biglang sumabay sa mga bulong. Paulit-ulit, pabulong, ngunit unti-unting lumalakas hanggang umalingawngaw sa buong kwarto. Ramdam niya ang pawis na dumadaloy sa kanyang noo, malamig at mabigat. Nang tumingin siya muli sa dingding, hindi na isang mukha ang naroon. Daan-daang mga mukha na nakapaskil, nakalubog, nakadilat, at pawang humihinga. Ang kanilang mga labi ay gumagalaw, ngunit walang tunog na lumalabas. Maya-maya, sabay-sabay silang ngumiti. Ngiting hindi tao, ngiting puno ng sakit at panliliba. Ang mga kamay na nakaukit sa dingding ay nagsimulang gumalaw. Unti-unti itong lumalabas, mahahabang daliri na parang buto at laman na nabubulo. Isa-isang kumapit sa kanyang mga braso, malamig, mabigat, at parang bakal na hindi niya matanggal. Napakapit siya sa sarili, sinusubukang lumaban, ngunit bawat tagpupumiglas ay lalong nagpapahigpit ng kapit. Mula sa sahig ay umangat ang isang anino, mahaba, walang hugis, ngunit may mga mata na pulang nagliliwanag. Ito ay umikot sa kanya, parang usok na may sariling isip. At mula sa gitna ng anino, may bumukas na bibig na puno ng mga ngipin na hindi pantay, matutulis at basag-basag. Narinig niya ang tinig na mababa, paos, at parang galing sa kailaliman ng lupa. Wala nang makakalabas dito. Nanginginig ang kanyang katawan. Ang kanyang sigaw ay nalunod ng katahimikan ng kwarto. At sa sandaling iyon, ramdam niya na siya ay isa ng bahagi ng sumpa. Nang maramdaman niya ang malamig na mga kamay na humihigpit sa kanyang balat, tila nawawala ang pakiramdam sa kanyang katawan. Parang unti-unti siyang hinihigop ng mga dingding na puno ng mukha. Ang bawat hinga ay nagiging mahirap, at ang kanyang dibdib ay bumibigat na para bang may nakapatong na bato. Sa sulok ng kuwarto, may maririnig na pagtawa. Hindi iyon pagtawa ng tao, kundi kaluskos na parang punit na bakal na hinahampas sa bato. Dahan-dahan siyang lumingon, at doon niya nakita ang isang figura na unti-unting sumusulpot mula sa kadiliman. Ang katawan nito ay payat, butot balat lamang, ngunit ang ulo ay malaki, tila hindi balanse sa katawan. Walang mata ang nilalang, ngunit nararamdaman niya ang titig na nakatutok sa kanya. Ang bibig nito ay nakanganga ng sobrang lawak, umaabot hanggang sa tenga, puno ng itim na laway na dumadaloy pababa. Habang papalapit ito, naramdaman niya ang sahig na parang nagiging malambot, waring kumikilos na parang laman. Ang kanyang mga paa ay dumikit, lumubog, at hindi na niya maigalaw. Nagpumiglas siya, ngunit mas lalo lamang siyang nilalamon ng sahig. Ang mga mukha sa dingding ay sabay-sabay na nagsigawan. Walang boses ngunit may tunog na kumakabog sa kanyang ulo. Parang libo-libong sigaw ang pumapasok sa kanyang pandinig, sumasabog sa kanyang utak. Nang muling tumingin, ang nilalang na payat at walang mata ay nakatayo na sa kanyang harapan. Ang bibig nito ay dahan-dahang lumapit sa kanyang tainga. Ramdam niya ang malamig na hininga nito, mabaho at puno ng amoy na nabubulok na laman. Bumulong ito ng isang salita, maiksi ngunit malinaw. Kasama. Biglang nagdilim ang paligid, at ang huling liwanag na natira ay mula sa kanyang sariling mata, unti-unting sinisipsip ng kadiliman. Ang kanyang sigaw ay naglaho, at ang kwarto ay muling bumalik sa katahimikan. Ngunit sa dingding, may isa na namang bagong mukha na nakalubog, nakadilat, at walang tigil ang panginginig ng labi. Ang bagong mukha sa dingding ay nakatitig sa kawalan. Nanginginig ang mga labi nito, tila sinusubukang magsalita ngunit walang tinig na lumalabas. Kasama ng iba pang nakulong na kaluluwa, ito ay nagiging bahagi ng walang hanggang sumpa ng kuwarto. Ang mga mata nito ay puno ng takot, at ang bawat pilit na galaw ay parang hiling na makawala. Ngunit walang kaluluwa ang nakatakas mula rito. Sa kisame, unti-unting bumukas ang isang bitak, at mula rito ay lumabas ang maitim na likido. Dumadaloy ito pababa, pumapatak sa bawat mukha, at bawat patak ay nagdudulot ng pag-ikot ng kanilang mga mata. Isang nakapangingilabot na himig ang sabay-sabay nilang inuusal. Isang awit na walang tono, parang sigaw ng mga nilulunod. Ang hangin sa kwarto ay lalong naging mabigat, halos hindi na mahugot ang hininga. Ang sahig na lumunok sa kanya ay muling gumalaw, para bang may laman sa ilalim nito na gumagapang. Mula sa kadiliman, umusbong ang mga braso na hindi pantay, mahahaba at may mga kuko na tila kalawangin. Kumapit ang mga ito sa mga dingding, humahaplos sa mga mukha, at isa-isang pinipisil na parang mga laruan. May mga kaluluwang nagsimulang lumuha, ngunit ang kanilang luha ay dugo na dumadaloy pababa sa kanilang pisngi. Sa gitna ng kuwarto, muling lumitaw ang nilalang na walang mata. Ngunit ngayon, mas malaki na ang katawan nito, at ang bawat paggalaw ay nagdudulot ng ugong na parang lindol. Ang bibig nito ay hindi na lamang nakanganga, ngayon ay hati na ang ulo mula noo hanggang liig, waring pinunit ng sariling ngipin. Mula sa loob ng bibig ay may bumubulong, hindi na isang tinig kundi libo-libong kaluluwa na nagsasalita ng sabay-sabay. Walang wakas, walang wakas. Ang mga salitang iyon ay nag-echo sa bawat sulok ng kwarto, dumidikit sa balat, pumapasok sa dugo. Ang bagong mukha na naidagdag sa dingding ay napapikit, at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang parehong tinig, napilitan at puno ng pighati. Ngunit habang nagsasalita, naramdaman niyang hindi na siya ang may kontrol sa kanyang labi. Ang kwarto ang may hawak sa kanya, at siya ay isa ng instrumento ng sumpa. Unti-unting lumabo ang kanyang kamalayan, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling bukas. Parang may humahawak sa kanyang isip, inipilit siyang manood ng lahat ng nangyayari sa paligid. Ang mga mukha sa dingding ay nagsimulang gumalaw ng sabay-sabay. Ang ilan ay nakangiti, ang ilan ay umiiyak, at ang iba ay nakapikit na parang natutulog. Ngunit sa bawat segundo, lahat sila ay unti-unting nagiging magkapareho. Pare-parehong maputla, walang mata, at may ngiti na pilit na hinuhugot mula sa kanilang mga labi. Sa kisame, dumami ang bitak, at ang maitim na likido ay bumaha pababa. Ang sahig ay tuluyang nagmistulang laman, humihinga at kumikilos. Mula sa mga dingding ay lumabas ang mga kamay na walang laman, kundi buto, kumakapit sa isa't isa na parang gumagawa ng anyong katawan. Isang bagong nilalang ang nabuo mula sa kanilang sama-samang anyo. Mas matangkad, mas mabigat, at ang mukha nito ay binubuo ng daan-daang maliliit na mukha na nagsasalita ng sabay-sabay. Hindi ka nalalabas. Ang tinig ay nagpatigil sa lahat ng tunog sa kwarto. Parang isang utos na dumidikit sa kaluluwa. Naramdaman niya ang pagkabaon ng kanyang mukha sa dingding. Dahan-dahan, ang kanyang balat ay nagiging bato, ang kanyang mga mata ay lumulubog, at ang kanyang hininga ay nagiging mabagal. Gusto niyang sumigaw, ngunit wala nang lumalabas na salita. Naririnig lamang niya ang sariling tinig na nakikihalo na sa libo-libong tinig na nasa paligid. Walang wakas, walang wakas. Sa labas ng pintuan, isang bagong bisita ang huminto sa pasilyo. Ang mga yapak nito ay mabagal, puno ng kaba, at ang kamay ay dahan-dahang humawak sa seradura. Malamig pa rin ang hawakan ng pinto. At sa muling pagbukas nito, ang sumpa ay muling magsisimula. Mabigat ang katahimikan sa pasilyo, bago pa man tuluyang bumukas ang pinto. Ang bisita ay nanginginig, waibang may nararamdaman na kakaiba, kahit hindi pa siya nakapasok. Ang kandila sa pasilyo ay biglang namatay, iniwan siyang nag-iisa sa dilim. Dahan-dahan niyang itinulak ang pintuan, at ang kaluskos nito ay parang daing ng isang matandang nilalang. Sa loob, bumungad ang malamig na hangin na amoy nabubulok na laman. Ang dilim ay hindi ordinaryo, parang may bigat, humahaplos sa balat na parang may dalang pako at yelo. Pumasok siya ng may pag-aalinlangan, at sa sandaling lumampas ang kanyang anino sa pintuan, kusa itong nagsara sa likod niya. Isang malakas na kalabog ang umalingawngaw, at natigilan siya sa kanyang kinatatayuan. Sa sahig, may mga bakas ng paa na basa at pula, humahantong papunta sa gitna ng kuwarto. Sinundan niya ito ng mabagal, at bawat hakbang ay nagdadala ng malamig na sensasyon na dumadaloy hanggang buto. Ang mga dingding ay nag-iba ng anyo. Hindi na ito karaniwang semento, kundi balat na parang tao, may mga ugat na kumikilos sa ilalim. Bigla niyang narinig ang isang mahinang bulong. Hindi niya mawari kung saan nagmumula, ngunit malinaw ang sinasabi. Kasama ka na. Napalingon siya, at sa kanyang gilid ay naroon ang mga mukha, daang-daang nakabaon, nakadilat, at lahat ay nakatitig sa kanya. Ang kanilang mga labi ay sabay-sabay na gumalaw. Mga salitang walang tono, ngunit ang ugong ay pumupuni sa kanyang tainga. Sa kisame, muling bumuka ang mga bitak, at mula rito ay bumaba ang maitim na likido. Pumulo ito sa kanyang balikat, malamig, malagkit, at parang dumarating hanggang kaluluwa. Naramdaman niyang mabigat ang kanyang dibdib, at ang kanyang mga kamay ay nanginig na parang hindi na kanya. Mula sa gitna ng kuwarto, umangat ang nilalang na binuo ng mga mukha. Ngayon ay mas malinaw, ang bawat mukha sa kanyang katawan ay nakanganga, sumisigaw ng sabay-sabay. Ang mga mata ng bawat mukha ay umiikot, naghahanap, at sabay-sabay na huminto sa kanya. Lumapit ang nilalang, mabagal ngunit mabigat ang bawat yapak. Ang kanyang mga tuhod ay bumigay, at napaluhod siya sa sahig na kumikilos na parang laman. May mga kamay na umusli mula rito, kumapit sa kanyang binti, at dahan-dahang hinila pababa. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit ang kanyang tinig ay agad na ninakaw ng hangin. Sa halip, narinig niya ang sariling boses na sumama sa awit ng libo, libong kaluluwa sa kuwarto. Walang wakas, walang wakas. At sa sandaling iyon, napagtanto niyang siya ay hindi na bisita, isa na siyang bagong bilanggo ng kuwarto. Habang patuloy siyang hinihila ng mga kamay mula sa sahig, ramdam niya ang bigat ng mga daliri na parang bakal na hindi mabitawan. Ang kanyang balat ay unti-unting kinakain ng lamig, at ang bawat dampi ng sahig na tila laman ay nag-iiwan ng marka na parang paso. Ang kanyang mga mata ay hindi na niya maipikit, sapagkat may puwersang pumipilit na huwag siyang umiwas sa tanawin. At ang tanawin ay lalo lamang nagiging bangungot. Ang mga mukha sa dingding ay nagsimulang maghilera, isa-isa silang umaangat mula sa pagkakabaon. Ang kanilang mga liig ay humahaba, parang nilalabanan ang puwersa na pumipigil sa kanila. Hanggang sa unti-unti silang lumapit sa kanya, nagsisiksikan, nagsasalubong, at sabay-sabay na nakatitig. May ilan na bumubulong sa kanyang tainga. May iba na nakangisi lamang, pilit na itinutulak ang kanilang mga ngipin, hanggang sa gumuhit ng dugo sa kanilang mga labi. Naramdaman niyang may malamig na likido na dumaloy mula sa kanyang batok. Pagdampi ng daliri niya, natanto niyang iyon ay dugo, dugo na hindi niya alam kung saan galing. Muli siyang lumingon sa nilalang sa gitna ng kuwarto. Ang higanteng katawan nito na binuo ng daan-daang mukha, ay patuloy na naglalakad papalapit. Bawat yapak ay nagdudulot ng pag-uga ng sahig, parang tibok ng isang napakalaking puso. At sa bawat pagtibok, ramdam niya na ang sarili niyang puso ay sumasabay, pinipilit ng isang hindi nakikitang kapangyarihan. Ang nilalang ay huminto sa harapan niya. Isang mukhang bata mula sa dibdib nito ang ngumiti, At mula sa bibig ay lumabas ang parehong boses na narinig niya kanina. Kasama ka na. Sa sandaling iyon, ramdam niya ang unti-unting paglubog ng kanyang katawan sa sahig. Hanggang sa baywang, hanggang sa dibdib, at ngayon ay abot na sa kanyang liig. Nagpumiglas siya, ngunit bawat galaw ay tila nagpapabilis ng kanyang paglubog. Ang mga kamay sa dingding ay sabay-sabay na kumapit sa kanya. Hinihila siya ng mas malalim. Sa kanyang huling sandali ng pakikipaglaban, napatingin siya sa kisame. Doon niya nakita ang libo-libong matang nakasilip mula sa bitak. Lahat ay nakamasid, lahat ay nagmamasid lamang. Ang kanyang bibig ay kusang bumuka, at isang salitang hindi kanya ang lumabas. Walang wakas. At sa iglap na iyon, tuluyan siyang nilamon ng kwarto. Iniwan lamang ang kanyang mukha sa dingding, nakadilat, nakangiti, at nakikisama sa walang hanggang awit ng mga nakulong na kaluluwa. Sa labas ng kwarto, muling umalingawngaw ang katahimikan. Ngunit sa pasilyo, may mga yabag na muli na namang papalapit. Sa pasilyo ng lumang mansyon, naroon muli ang pintuang kulay abo. Tahimik itong nakapwesto, parang walang nangyari. Walang bakas ng mga sigaw o ungol na naganap sa loob. Ngunit kung lalapit ng husto, mairinig ang mahihinang bulong mula sa kabilang panig. Mga boses na sabay-sabay, nagsasanib, tila isang kaluluwa na lamang ang nagsasalita. Walang wakas, walang wakas. Ang pintuan ay muling kumislot, na para bang humihinga. Minsan itong bumukas ng bahagya, sapat upang lumabas ang malamig na hangin at ang amoy ng pagkabulo. Ngunit agad din itong nagsara, naghintay ng panibagong lakas ng loob mula sa susunod na makikialam. At doon, muling nanatiling nakatayo ang kuwarto, tahimik, mapanlinlang, at laging uhaw sa bagong biktima. Sa mansyong iyon, may mga kuwartong maaari mong pasukin. Ngunit ang kuwartong ito, ang kuwarto ng walang hanggan, ay hindi na kailanman dapat buksan.